So yan, magandang araw muli mga ka-update. Patuloy tayo mag-update sa mga ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos.
Welcome to Romae's Update Channel.
So yan nga mga ka-update, mamaya meron naman tayong panooring video na maririnig natin yung damdamin ng mga tao na sila yung nagbibenepisyo para sa ginagawang tulong ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang katotohanan niyan ay hindi lamang sila yung magbebenepisyo mga ka-update, kundi lahat ng mga mamamayan ng Pilipinas, sapagkat yung ginagawa ng mga magsasaka ay para po yan talaga sa lahat ng mga tao sa ating bansa. So panoorin na natin mga ka-update yung sinasabi kong video.
Very happy kami dahil first time namin na makatanggap ng harvester at ito ay magiging maganda o malaking tulong sa aming kooperatiba. Pero kaming members kasi 63 members, ano, involving 350 hectares more or less. And then doon na may harvester na kaming ginagamit, pero ito malaking tulong to sa amin dahil usually pagka tag-ulan, kailangan mabilis ang ani, hindi mabubulok yung palay mo sa bukid. Mahaharvest po kaagad dahil sa bilis ng ating harvester natin. Pinakamamahal na ating Pangulo, Ferdinand Marcos, maraming maraming salamat po sa binigay niyo sa aming combine harvester. At ito po yung malaking tulong sa aming kooperatiba. Makakaasa po kayo na ito ay aming gagamitin sa tama at naayos sa programa ng ating pamahalaan. Maraming maraming salamat po in behalf of Grande Oro Agriculture Primary Multipurpose Cooperative.
Nagpapasalamat po kami kay Presidente BBM sa pagkakaloob po ng building na ito sa aming lugar. Malaking tulong po ito sa aming magsasaka para maging maginhawa ang pagpapagiling, pagbibilad. Hindi na po kami magbibilad sa kalsada. Magiging masarap po yung kakainin namin. Thank you po, President BBM, sa pinagkaloob niyo pong eto malaking biyaya sa aming magsasakang taga Muñoz. Marami pong salamat.
Sa atin pong minamahal na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., maraming maraming salamat po sa ibinigay niyong itong tulong, itong pagtatayo ng rice processing system. Malaking tulong po ito sa amin bilang isang magsasaka po.
Ito po isa nating programa na binibigay sa ating mga qualified beneficiaries kagaya ng mga farmers cooperative at saka local government unit, ang rice processing system. Ang rice processing system po binubuo ng isang Ng isang rice mill at saka dalawang units ng recirculating dryer na pwede pong gamitin ng ating mga magsasaka, lalo na sa panahon na sila ay nakapag-ani na, sila po ngayon ay magpapabilad, magpapatuyo at maganda po yung magiging output ng kanilang mga bigas dito. Meron po tayong 17 na Farmers Cooperative and Association at ito po ay merong 8,500 members na pwede po nila itong maging pakinabang sa kanila. Magagamit pa nila ito at any given time. Pag sila po yung nakaani na, pwede po nilang dalhin dito para po iproseso yung kanilang mga inaning palay. Nung panahon po na wala pa tayong mga dinidistribute ng mga rice processing system, ang ating po mga farmers ay nagpapagiling sa mga lumang mga makina nung araw, mga tinatawag natin kiskisan. Ito po yung mga merong milling recovery na 58% lang, mababa po. Pero sa ngayon po, ang ating pong pinuprovide ay state-of-the-art rice mill facility na meron pong 65% milling recovery. A difference of 7% po. Malaking bagay po yan. Ang PhilMech po ay tuloy-tuloy po na kami po ay natapos na yung ating phase 1 ng RCEF. Ngayon po ay meron tayong another phase. Ito po yung phase 2 hanggang 2031. Kaya po doon po sa mga samahan na hindi pa po nabibigyan ng ayuda galing sa gobyerno, makipag-ugnayan lang po kayo sa amin sa PhilMech o kaya po sa aming mga provincial offices nationwide nang kayo po ay masama sa ating mga programa.
Siyan nga po, narinig natin yung abot-abot na pasasalamat ng mga taga Muñoz, Nueva Ecija. Abot-abot yung kanilang pasasalamat kasi nga doon sa harvester, malaking tulong lalo na kung mayroong bagyo. Hindi na sila mag-aapuhap na maghanap ng mga tao na harvest sapagkat mayroon ng makabagong kagamitan at hindi na rin sila ng problema kung paano sila magkakaroon nun kasi nga mismo ang pamahalaan na sa pangunguna ni Pangulong Bongbong Marcos ang nag-initiate na sila ay magkaroon, sila ay mabigyan, libre. Pangalawa, doon sa rice processing system na itinayo ng ating Pangulo. Hindi na rin mamroblema yung mga magsasaka kung maulan yung panahon, kung paano sila makapagtutuyo ng kanilang mga palay. Kasi dati, sabi nga ng isang babae na hindi na sila magbibilad sa kalsada kasi nga mayroon nang ibinigay sa kanila yung pamahalaan na rice processing system na yun nga po ay binubuo ng isang rice miller at dalawang unit ng circulating dryer. So yan po yung kagandahan ng ginagawa ng ating Pangulo na matulungan yung mga magsasaka dahil hindi lang sa kanila yan magiging pabor, kundi sa lahat ng mga tao sa Pilipinas na kumakain ng kanin. Kaya marapat na pasalamatan ng lubos yung ating pamahalaan kasi nga nararamdaman na natin yung epekto nito dahil sa tuloy-tuloy na pagbaba ng presyo ng bigas at naisakatuparan na yung 20 pesos bawat kilo ng bigas. Sa hindi nakagusto ng ating vlog na to, humingi ako ng pasensya, pero tayo nga po ay nasa katotohanan lamang. Sa mga nakagusto naman, palike na lang po sa mismong video mga ka-update, pa-share na din po at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.